Yun na nga, mga kuys, dahil madalas makalimutan ko magkano nagagastos ko tuwing rehistro. So samahan niyo ako magparehistro ng motor. So sa emission center, ang kailangan mo dyan, ORCR mo, dala mo na rin syempre yung lisensya mo. Tapos ipapa-Xerox mo yun. Nagastos ko dyan sa Xerox ay 3 pesos. Then, dalhin mo na yung Xerox mo and proceed na tayo sa emission. So, habang chinecheck yung motor, nabanggit sa akin ng taga-emission center na kailangan ibalik yung stock na sticker nung Click. Kasi hindi ko raw i-emission kapag wala yun. Hindi ko lang alam kung bago yun. So, may nireko naman siya na pagkakabitan, hindi sa emission center, sa decal shop. Eh, hindi ko nakita yung shop na sinasabi niya. So, may nakita akong decal shop. Bali, ang nagastos natin dyan is 800 pesos, kabilaan na yung sticker ng Click. Then, after ng pinaka-emission, magbabayad ka na cashier. Siguro binayaran ko dyan is mga 400. Yan. Mabilis lang naman, depende sa araw. Kasi ngayon ay Friday. Saglit lang naman siya. Mga 15-30 minutes, okay na. Pasado naman. Then, ang susunod mo na makukunin ay yung motorcycle insurance. So, kumuha ako sa Cebuana Lhuillier. Meron silang insurance doon. Ang nagastos natin dyan ay 451 pesos. Then, proceed ka na sa LTO. So, may binigay lang na form para i-check yung iyong motor sa busina, ilaw, etc. And then after nun, diretso ka na sa cashier. Then, pag akyat mo, punta ka kay Kuya Guard, bigay mo na yung insurance, emission, tsaka yung chinek na papel. Then, bibigyan ka niya ng pending number o yung MV number. Ang binayaran natin dyan is 259 pesos. So, mabilis lang dyan sa LTO. Siguro hindi tayo naabot ng 15 to 30 minutes lang rin. Tsaka maganda ang LTO Montalban, malinis, saka magagalang yung mga staff. So, ayun lang, Kuys Marbelus out.